US Marines nag-deploy ng MQ-9 Reaper drones sa Pilipinas. China nagbanta ng crushing defeat laban sa Japan. At ang PLA nag-warning na naman sa Manila dahil sa joint patrols. Pero may isang kasunduan na mas tahimik pero mas delikado ang epekto kaysa sa lahat ng yan. Mga ka-Pulse Point, may isang papel na pinirmahan ng Japan at Pilipinas na tinatawag ng analysts na template para takutin ang China. Sa sobrang bigat nito, baka ito ang totoong turning point ng West Philippine Sea. Pero ang tanong, handa ba ang Pilipinas sa pwedeng mangyaring kapalit? Ka-Pulse Point. Habang abala ang buong mundo sa mga balita ng drones, threats, at war games, may isang mas importante, mas malalim, at mas tahimik na galawan na halos hindi napansin ng karamihan. Pero dito muna tayo sa pinakamainit. US MQ-9 Reaper drones, pumasok na sa Pilipinas. These are not your typical hobby drones, ha. We're talking about MQ-9A Reapers, yung tipong drones na gamit sa Afghanistan, Iraq, and other war zones. Pero ngayon, nagliliparan sa West Philippine Sea. And guess what? Unarmed daw. Pero here's the thing. Ang Reaper drones, by design, pwedeng lagyan ng missiles at bombs. So unarmed for now, pero ano ang guarantee na hindi sila mag-transform into attack drones kapag may conflict? Wala, di ba? Kasi naman, kahit walang bala, sapat na ang kamera ng Reaper para makita ang butas ng unan ng kalaban. At saka, take note, this deployment happened under the 2014 Enhanced Defense Cooperation Agreement. Yung agreement na yan, mga kaibigan, ang nagbigay daan para sa US forces na mag-rotate, mag-construct ng facilities, at basically, magstay indefinitely sa nine strategic locations sa buong Pilipinas. But wait! Bakit biglang pumasok ang Reaper sa eksena? Simple. Second Thomas Shoal. Yung insidente na literal na naputol ang daliri ng isang Philippine Navy SEAL matapos ang ramming ng China Coast Guard. Ayan. Yan ang context kung bakit bigla tayong binabalutan ng drones, UAV integration, Hermes 900, Hermes 450, at kung ano-ano pang mata sa langit. Pero eto ang twist. Habang nagda-drone-drone ang US at PH, may parallel universe sa Japan at China. Sa Tokyo, galit na galit ang China sa Prime Minister nila dahil nagsalita tungkol sa Taiwan.
Prime Minister ng Japan, si Sanae Takaichi, nagsalita sa parliament. Sabi niya, kung may Chinese attack sa Taiwan, pwedeng maging survival-threatening situation para sa Japan. Meaning, Japan might intervene militarily. Boom. Galit na galit ang China to the point na nag-post ang diplomat nila ng "The dirty neck that sticks itself in must be cut off." Cut off daw, ano to, Game of Thrones? Grabe, di ba? Diplomat yan ha, pero parang gangster ang dating ng statement. Although na-delete na yung post, the damage was done. Japan summoned the Chinese ambassador. China summoned the Japanese ambassador. Tit for tat. Parang mga bata na nag-aaway. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit biglang nag-warning ang China na Japan will suffer a crushing defeat. Steel will daw, parang action movie lang, ano? Parang di sila aware na civilized na ang mundo ngayon. Wala na tayo sa panahon ni Geralt of Rivia.
Fuck. Fuck. Fuck.
But wait, bakit biglang may ganitong tono? Bakit ang lalim ng galit ng Beijing sa Tokyo? At dahil dyan, nag-issue pa ang China ng travel advisory para sa Chinese citizens. Avoid Japan in the near future. Kasi may significant risks daw. Hindi man lang nila tinago yung propaganda. They're basically saying, huwag kayong pumunta sa Japan kasi malapit na silang mabingo. Ka-PulsePoint, dahil may isang papel, isang kasunduan, tahimik, pero napakadelikado. Ito ang Japan-Philippines Reciprocal Access Agreement. Analysts call it a template to deter China. Ibig sabihin, kung gumana ito, uulitin ng Australia, Canada, France, New Zealand, at marami pang iba. At bakit ito ang pinaka-importanteng story sa lahat? Because for the first time since World War II, pwedeng mag-deploy ang Japanese military sa Pilipinas, sa bansa na sinalanta nila way back 1940s. Ngayon, magiging kakampi sa laban sa South China Sea. If that's not history doing a plot twist, I don't know what is. Pero teka, balik tayo sa China kasi hindi sila masaya. Ni-warning nila Japan, ni-warning nila ang Pilipinas, ni-warning nila kahit sino na may drone, barko o lumilipad na may kulay na hindi pula sa West Philippine Sea.
Naglabas ang PLA ng bomber formation. Routine daw, pero sabay timing sa joint patrol ng US, Japan at Pilipinas. Routine ba yon o demonstration? Habang nagpa-formation ng PLA, the USS Nimitz, JS Onami, PCG Cutters at AFP ships nagmi-military parade sa harap nila. Isa lang ang ibig sabihin, walang gustong umatras. Parang traffic sa EDSA. Lahat gustong mauna, walang umaatras. Pero mga ka-Pulse Point, eto talaga ang nakakatakot. Sabi ng analysts, once na pumasok ang Japan sa PH territory through this agreement, every maritime incident could trigger a coordinated response from an entire network of allies. Hindi na ito PH versus China. Hindi na US versus China. Ito ay magiging Japan plus US plus Australia plus UK plus Canada plus France plus New Zealand plus Philippines. All against China. At bakit ito importanteng plot twist? Kasi sabi ng experts, maritime friction may no longer be isolated incidents. Pwedeng isang tulak lang, isang pagbangga lang, isang water cannon lang. Pwede nang mag-trigger ng multi-country response. At sino ang nasa gitna ng pressure cooker na yan? Pilipinas. Balik tayo sa drones for the real punchline. The Reapers, the Hermes drones, Scan Eagles, lahat sila, hindi lang surveillance. Hindi. Ang tunay na purpose nila, to create undeniable HD, 4K evidence na ang China ang agresor. Nakita natin, water cannons, ramming, harassment, at ilalabas ulit. Uulitin. Uulit-ulitin. Kasi sabi ng isang analyst, drone technology is increasingly important in the Indo-Pacific theater. Kumbaga sa boxing, ito ang slow motion replay na hindi mo matatanggi.
Missed the right hand. He knew he was coming. He just caught his rhythm because that's what has caused him.
Pero ang pinaka-interesting, Prism Raven. Joint drone exercise daw. Hindi pa nire-release ang details. Pero may patch na kumakalat. Reaper plus Hermes 900. Sabay patrol sa Philippine Archipelago. Hindi binibigyan ng info ang publiko. Pero the message is loud and clear. The alliance is integrating.
At dito, bumabalik ang tunay na tanong. Handa ba ang Pilipinas na maging sentro ng anti-China security network? Japan, US, Australia, Britain, Canada, lahat gustong makijoint, makialyansa, makipag-deploy. Pero ito ang uncomfortable truth. Kapag kumulo ang West Philippine Sea, tayo ang frontline, hindi Washington, hindi Tokyo, hindi Canberra. Tayo. Mga ka-Pulse Point. Sa panahon ngayon, hindi na sapat ang malakas na barko o mabilis na fighter jet. Hindi rin sapat ang dami ng drones. Ang totoong laban ay sino ang may pinakamalakas na alliance? Sino ang may pinakamalinaw na strategy? At sino ang handang magbayad ng pinakamabigat na presyo? Now I ask you, mga ka-Pulse Point, kung ang Japan-PH Pact ang magiging template para harapin ang China, handa ba ang Pilipinas sa posibleng backlash? Dapat ba tayong manguna sa network ng allies? O nagiging pawn na lang tayo sa mas malaking laro? Comment nyo sa baba. Gusto kong malaman ang pananaw nyo.